Magandang hapon guys, mga kabakyard. Tayo po ay nandito sumisilip sa ating mga alagang manok. Mula pulit hanggang stag at yung mga ating inahin hanggang sa magulang na manok. Atin po yan sinisilip. Umaga, tanghali, ako po ay napunta sa aking manukan mga kabakyard para kumustahin ang ating mga manok. Sa pag-aalaga ng mga manok, hindi po porkit may nakatali na manok, okay na. Dapat sisilipin nyo. Nandun din yung ating pagmamalasakit sa ating mga alagang manok. Hindi yung iaasa mo lang sa ibang tao. Gaya ng nagpaalaga sa atin nung nag-iwan ng manok, ang sabi niya ay susuportahan niya ng mga patuka. Hanggat sa lumipas ang ilang buwan, isang buwan, ilang kilo ang ibibigay niya. So, sa pag-aalaga po ng manok, kailangan kaagibat po natin dyan ang gastusin. Para ka lang nag-asawa niya, no? Nagpakain ng ilang anak o mas malala pa po. Kaya dyan sa mga nag-aalaga ng manok na inaasa lang sa iba, abay mag-isip-isip na kayo. Minsan sasama pa ang loob nyo. Pagka keso ganyan, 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 isipin nyo rin yung gastos ko. Hindi yung puro lang kayo. Kabig kayo ng kabig. Hindi yung iniisip nyo lang eh pang sarili. Alam nyo na kung sino ka, di ba? Dapat isipin mo rin yung nasa side ko. By libre ng ang pwestong pinaglagyan mo, libre pang pakain ng manok, libre pang tao. Saan ka nakakita niyan? Wala kang malasakit sa manok mo. Ngayon, ikaw pa sasama loob. Sana, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. Baka si Doraemon, baka yun yun. Nobita, baka ikaw yan. Sana mapag-isip-isip mo. Baka magtatampo. Kaibigan, nakiusap kang makilagay sa akin ng manok. Ako naman ay mabait, pumayag dahil ikaw ang magsusuporta. Anong ginawa mo? Inabuso mo ako. Kaya isipin mo rin, huwag mong palabasin na masama ako. Ang disgrasya, disgrasya. Huwag mong isipin mga panglalamang mo. Dapat ikaw matuto kang magsakripisyo sa alaga mo. Huwag mo iasa sa ibang tao. Kasi pag inaasa mo sa ibang tao, eh mas malala ka pa sa batugan. Hindi mo kayang gampanan yung pinasok mong bisyo. Ay, bisyo, yung libangan. Hindi pala bisyo to. Libangan lang po namin to mga ka backyard. Sensya na po kung yan po ang aking nilabas ngayon dahil sumama lang po ang aking loob sa kanyang mga ginawa.